Mga busing, sa video na ito, i-share ko po sa inyo regarding po ito sa pagtatanim ng tubo, diskarteng pinobre. Pero mapapakinabangan, minsan maaasahan. Ito po mga busing, oh, may napulot po akong paka ng tubo. Ay, isa lang po yung mata. Sa mga nagsisimula pa lang magnegosyo ng tubo mga busing, huwag nyo po itong itatapon. Dapat po ay ating itatanim yan kasi possible po mga busing na mabubuhay po siya. Tingnan nyo po yung gap dyan, no? Mula rito, naputol siya. Mahaba lang po mga busing at dito po mahaba lang po mga boss. So ibig sabihin, may pundo pa po siyang tubig dyan sa gitna. At lalo na ngayon tag-ulan, sigurado po ako mga busing na mabubuhay po ito. Dito na po tayo sa area of responsibility mga busing. So ito po, no? Bumili ako ng dalawang palang maliit para po ito pang tabo ng paka ng tubo. At ito po mga busing, may kukwento lang po ako sa inyo. Ito po ay inirasan or nilagyan ng line ng tito ko. Kaso lang, dahil sa daming trabaho at ilang ulan na po yung dumaan, natabunan na po yung line mga busing. Yan. Kailangan na siya ng kutkutan or kabkaban ba? Hindi ko alam kung ano yan sa Tagalog. At ito pa mga busing, may nakaharang na puno dito. So dapat natin ialis yan. At ito po pala mga busing, share ko lang po sa inyo, ang area na ito ay mabato. Ayan po mga busing. Halos taon-taon po ako nagbabago ng tanim dito. Na double job tayo mga busing kasi natabunan na yung line.
Ayan na po mga busing, nilagay ko na po yung mga paka sa linya. Itsasa pa po yan, lagyan ng pataba sa katabunan. Nata-challenge po ako sa area na ito mga busing, kusa lang magkandawala yung mga puno ng tubo. Makwari po kasi oh, maraming bato.
Ito mga busing, kailangan i-chop to dito. Kasi ito ay kikilos to mga busing, uusli po ito sa lupa eh. So dapat ikat yan. Ito po. Ganyan. No? Ito rin po mga boss.
At pagkatapos na po natin i-chop yung mga tubo, o ugaliin po natin mga bossing na huwag natin kalimutan magpabaon tayo ng pataba. Yan po kasi ang magbibigay sigla sa mga bagong supling na tutubo. At syempre po mga bossing, sa bawat buko ng tubo, mayroon lang po yan tag-iisang mata. Possible po yan na magmumultiply pag mayroon po tayong pabaon na pataba. At regarding po pala sa mga damong nakikita ninyo mga bossing, huwag po kayo mag-alala. Na-sprayhan ko na po yan ng siya. Nakatayo lang yan pero wala na po yung mga kaluluwa.
Yan po mga busing. Since tag-ulan na po tayo ngayon, basang-basa ang lupa at meron po tayong pinabaon na pataba. Sigurado na po ito mga busing na meron na po ako makukuha dito this coming cropping.